Panganay sa kanilang pamilya ang incoming first year college na si Luis. Bilang panganay, malaking responsibilidad ang naiatang sa kanya, kaya naman tutok na tutok ito sa kanyang pag-aaral.
That time, I was willing to give up my position as the editor-in-chief since I didn't trust myself or my capabilities anymore to be an effective leader or an effective EIC for the sake of our school paper.
Katunayan, nagtapos ito noong May 31, 2024 sa Tarlac National High School with highest honor. Pero sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nakakubli ang kanyang sakripisyo makapagtapos lamang ng pag-aaral.
Naging inspiration ko po para hindi sumuko sa both sa pag-aaral at sa mga pangarap ko is yung idea na what I am doing is not for myself only, but also for the sake of other people.
Ang incoming first year college naman na si John Ray, naging malaking hamon sa kanya ang pagkahilig nito sa mobile games. Pero dahil nais nitong makapagtapos, kanyang tinutukan ang kanyang pag-aaral.
Like yung mobile games po, at binawasan ko po yung time ko po doon at mas nilaan ko po siya for studying, for doing school works para po hindi po ako mag-cram or mag-procrastinate po.
At nitong May 31, nagtapos ito with highest honor. Ang mga tulad nina John Ray at Luis ay ilan sa mga hinahangaan at natatanging kabataan sa Tarlac. Ang kanilang dedikasyon sa pag-aaral ay binigyang pagkilala ni Tarlac Governor Susan Yap. Ginanap ito sa Bulwagang Kanlahi sa Tarlac City. Dito pinarangalan sina John Ray at Luis kasama ang daan-daang mga mag-aaral sa probinsya. Dito personal ding ipinaabot ni Governor Yap ang medalya, certificate at tulong pinansyal sa mga estudyante na magagamit nila sa kanilang pagtungtong sa kolehiyo. Ayon sa gobernador, karapat-dapat lang nabigyan ng gantimpala ang mga estudyanteng nagpamalas ng talino at disiplinang pang-akademiko. Umaasa rin ang gobernador na magsisilbing inspirasyon ito para sa iba pang mga kabataan sa probinsya na pagbutihin ang kanilang pag-aaral. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.